Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko taga Davao, no? Sa Davao Region, maayong hapon sa inyo nga tanan diha. Unta na lang mo pirmi sa maayo nga panglawas at lalo na dyan sa Davao City na ngayon ay grabe ang panggigipit ng Administrasyong Marcos dahil gusto nilang kubkubin, agawin at pagharian ang Davao City. At mga kapwa ko OFW sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, itong topic natin ngayon ay itong kawalan ng kaalaman ni Pangulong Bongbong Marcos pagdating dito sa batas na bawal ang mga nasa gobyerno tumanggap ng mga regalo, kahit ano, kotse, pera, etc. mula sa private individual. Iisa po mga lalabs, mga vayots, ang description ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Abalos nung nagpatawag si Abalos ng press con, no, about sa pagbigay niya ng bounty or patong sa ulo ni Pastor Quiboloy na 10 million na mas mataas pa kaysa mga high profile na mga kriminal. Kasi yung mga high profile in mga kriminal na yun is 5 million lang. Tapos si Pastor Quiboloy, 10 million. So pinalagan po yun ng mga abogado at mga kamiyembro ni Pastor Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ. So iisa ang script ni Bongbong Marcos at ni Abalos. So ang tanong dito, dahil nga kinwestiyon ng isang reporter si Abalos kung saan nanggaling yung 10 million. So dahil kapag sabihin ni Abalos, mga lalabs, mga bayots, na ang pera na yan ay nanggaling yan sa intelligence fund ng PNP at ng DILG, magkaproblema sila. Bakit? Dahil pera po yan ng taong bayan. So ngayon, siguro dahil ayaw mapulaan ni Abalos. So sinabi niya na galing daw iyon sa isang individual, sa kanyang frustrated friend daw, no, ang nagbigay nun, na which is bawal din sa batas. So hindi po sila dito tawag dito, nakaiwas, parehong bawal. So ngayon, nung pumalag ang mga abogado ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy, nagsalita din si Pangulong Bongbong Marcos dahil nga sabi ni Abalos, ang batas ay batas, kaya dapat sumunod si Pastor Quiboloy sa batas, sumuko siya, mga ganyang kaikikan ni Abalos.
Oh, balos. Abalos-los. Saan na si ano, yung dyan sa Alitagtag na nag-drive ng 2 toneladang shabu tapos hinatid doon sa checkpoint? Wala na yun eh. Pinalayas na ba ninyo sa ibang bansa o saan ninyo tinago? Wala na. Pinagtakpan na ninyo dahil drama ninyo yun eh. So ngayon, ito, nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos kahapon. So ayon dito sa GMA News, 32 minutes ago, walang nakikitang masama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtanggap ng Department of Interior or ng DILG ng 10 million alok na pabuya ng ilang pribadong tao para ikaaresto ni Quiboloy. Ang tanong, sino kaya ang mga to at ano yung rason nila bakit sila magbigay ng pera sa DILG para mahuli si Quiboloy? Meron bang usapan dito na kapag mahuli si Quiboloy ay may parte sila doon sa mga ari-arian ng pastor kapag makuha nila yon? Tandaan ninyo, Abalos, hindi si Pastor Quiboloy ang may-ari niyan. Lahat ng mga membro. Nakapangalan lang yan sa kanya dahil siya yung punong ministro ng kanilang sekta. Kagaya ng iglesia. Oh. Saan ba nakapangalan lahat ng mga ano? Iglesia ni Cristo. O, doon sa KOJC. O, Iglesia ni Cristo Manalo, di ba? O, ganun din. Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy. O, ganun din. Mga membro. Hindi naman lahat yan kay Pastor Quiboloy. O, pinag-iinitan ninyo dahil si Quiboloy may eroplano, may pinakamalaking arena ngayon sa Pilipinas at kung ano-ano pa. Marami siyang mga ari-arian sa ibang bansa. So ngayon ito, pakinggan natin itong kawalang pagiging na isang presidente ng Pilipinas na tuyot ang utak. Wala talaga sa kanyang bunganga. Seryoso siya. Nakailang kilo kaya ito na nalunok niya or nasinghot niya bago siya nagsalita dito?
Help us bring a fugitive to justice.
Sandali ah.
Masama si Pangulong Bongbong Marcos sa pagtanggap ng Department of the Interior and Local Government o DILG na 10 milyong pisong alok na pabuya ng ilang pribadong tao para sa ikaaaresto ni Pastor Apollo Quiboloy.
Masyadong maliwanag.
Bakit hindi?
Ba't hindi government?
Bakit hindi? Eh, they want to help us bring a fugitive to justice. He is a fugitive. He is hiding from the law.
Now, if there are
Mr. President, are you okay? Nasabihin mo si Pastor Quiboloy na he is fugitive, he is hiding from the law. Bakit, Mr. President? Convicted na ba si Pastor Quiboloy ng Korte Suprema na siya ay guilty beyond reasonable doubt at tinakasan niya iyon? Meron pa lang siyang subpoena or kung arrest warrant. Sandali.
private citizens who want to
Yun lang. So, ibig sabihin, hindi ibig sabihin no, na porket kung meron ganyan si Pastor, eh, fugitive na po siya. Nag-aral ka po sa Oxford, kaya pala bagsak ka doon dahil yung utak mo tuyot talaga, hindi mo alam kung ano yung ibig ng fugitive, pugante. Yon po, yon, Mr. President, ang mga nasintensyahan na po ng pinakataas-taasang hukuman, kahit hindi lang sa Pilipinas, sa mga iba't ibang panig pa ng mga bansa sa buong mundo, na ayaw nilang pagsilbihan ang kanilang mga sintensya, kaya sila tumatakas. Kaya yun yung ibig sabihin ng fugitive. Hindi po siya nagha-hide sa law. Tama nga si Ka Eric, sinabi niya, he is, ano po tawag dito? Yung at large na tinatawag, hindi siya available, hindi siya nagtatago, pero hindi lang siya available dahil nga sa ginagawa ngayong panggigipit sa kanya ng Marcos administration, sa taliwas pa yun ha, ito yung ginanti ni Marcos Jr. sa pagtulong ni Pastor Quiboloy sa kanya sa panahon ng kampanya na walang mga ibang TV station na tumatanggap kay Marcos, ayaw ng advance question ni Marcos na hinihingi at ayaw niyang pakinggan yung laging paulit-ulit na tanong ng tatay niya, mamamatay tao, magnanakaw at kung ano-ano pa. Naririndi na siya dahil mahigit 3 dekada na, pero ginagawa din niya ngayon panggigipit sa mga tao na yung kritika sa kanya, ganyan. Tumulong sa kanya. So ito yung type ng isang tao na talagang sakdulan ang kakapalan ng mukha at walang utang na loob.
assist the government in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. So he can question their motives as much as they want.
Kinwestiyon kasi ng kampo ni Quiboloy kung ano ang motibo ng mga pribadong tao sa pagbibigay ng pera para sa pabuya. Giit pa ng abogado ng pastor, walang legal sa mga hakbang ng administrasyon laban sa kanilang kliyente.
Tama naman ang abogado ah.
Nahaharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking na dati na niyang itinanggi. Mayroon din siyang patong-patong na kaso sa Amerika, kabilang ang sex
Hindi lang yung dating tinatanggi. Isa pa tong ulol na reporter na to. Dismiss na po ang kaso na yan sa Davao at binubuhay lang ng administrasyon po ni Bongbong Marcos.
In your shirt sleeve. Sex trafficking, fraud and coercion.
Kasi nais lang gipitin si Pastor Quiboloy, inuuna, tapos ang ending dito, Duterte. Dahil mayroon nga yan, di ba? May nabasa ako matagal na yun, from mga 3 months ago, 4 months ago, by February yata yun, na mayroon talagang utos ang administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos na kailangan kubkubin ang Davao City within 2 months by hook or by crook. Na-delete ko lang yun eh, kaya hindi ko na maano. So, pagdating dito sa conviction, mga lalabs, mga vayots, dito tayo, ang kapal ng pagmumukha ni Bongbong Marcos magsabi ng conviction about kay Pastor Quiboloy, samantalang sila wanted sa Amerika. Ha? Ayan, oh. Oh. So sabi dito, wanted by US authorities. Di po ba? So sa Pilipinas, bago natin yun basahin, ito. Si Imelda Marcos, convicted din naman si Imelda Marcos sa Pilipinas eh. Convicted siya ng 7 counts. O nag-post lang siya ng bail. Si Imelda Marcos nga makukulong ng 6 to 11 years. Nakapag ano lang, piyansa. O si Jinggoy Estrada, convicted din yan ng bribery. O saan ngayon, senador pa? Di po ba, nakulong ba si Imelda? Wala. Ano ba yung kay Imelda Marcos na ito? Ano pa yun? Balita pa yun ng ABS-CBN. Oh, ito. Sino? Saan? Oh, ito. November 19, 2018, balita ng ABS-CBN. Whether conviction, Imelda Marcos is sentenced to imprisonment of 6 years and 1 month to 11 years for each of the 7 counts with perpetual disqualification from the public office. O ito pa, balita pa ito ng, saan pa yung isa? Philippine Star, ganun din. November 16, 2018. O ito sa mga picture na ito, ano kasi masyadong masilaw tong cellphone na to eh. So ang sabi dito, yun nga, Ilocos Representative Imelda Marcos was allowed to post a 150,000 bail bond for her provisional liberty by the Sandiganbayan on Friday following her conviction for 7 counts of graft last week. So ito yung balita nito, 2018 pa to ha. Sentensyado po si Imelda Marcos ng korte sa Pilipinas, ng Sandiganbayan, ng 7 counts, no? Makukulong. Nakulong ba si Imelda? Ulitin ko lang. O sito, wanted din sila sa US authorities. So ang sabi pa dito, Imelda Marcos and Bongbong Marcos were found in contempt of court Saan na ba yun? In 1995, after Judge Manuel Real, o Real, Real na lang yung para social, Real, ruled that they violated a court order. O, ikaw pala rin, nag-violate ka rin pala ng court order, puta ka. Freezing their assets and fined them a $100,000 a day since then. Oh, naman pala eh. Yung court ito ha. I-post, i-gawin ko tong thumbnail. Imelda and Bongbong are scofflaws and those are wanted persons in the USA ever since their ouster and return home in 1991. Why haven't the Marcoses returned to the US? Oh, di ba hindi nga sila since 19 na ano nakabalik sila, hindi sila nakapunta doon sa Amerika kahit yung asawa niya ay very New York. Na kung tingnan mo yung kutis, pamprobinsyang kagaya ko, pambukid. Oh, very New York. Tapos yung kutis, Diyos ko po, kutis palaka. Set. So hindi sila nakabalik na doon sa Amerika. So sabi pa dito, have returned to the US for treatment or whatever reason because they will be arrested and booked as felons as soon as they step on US soil. Kaya pabalik-balik ngayon si Marcos Jr. sa Amerika at bumalintong sa kanyang foreign policy na sinabi niya nung panahon ng kampanya na hindi po tayo pwede pumanig sa US dahil kapag bumahing sa China, hindi din tayo basta enemy to none, friends to everyone. Dahil kapag bumahing daw yung dalawang superpowers, lusaw tayo. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos? Pumanig sa Amerika dahil ito po ang rason kung bakit si Bongbong Marcos ipagkanulo tayo at nais tayong magkandalasog-lasog na magiging giniling kapag magkagyera ang China at ang Taiwan at tutulong ang Kano sa Taiwan. Tayo ang patay. Dahil binigyan niya ng karagdagang American base militar ang US sa Pilipinas at sabi ni Imee Marcos is 17 na daw. So, bali, oh, so, basahin pa natin.
Ito yon. So, scofflaw, a person who flouts the law, especially the one who fails to pay fines owed. Ikaw din pala, Bongbong Marcos, ang kapal ng mukha mo, sir. Magsabi na lumabag sa batas at nagtago sa batas si Pastor Quiboloy na hindi pa convicted. Eh kayo nga ito eh, convicted sa US. No, talaga naman, no. Ang hilig ninyong tingnan yung muta ng iba, samantalang yung muta ninyo nag-uumapaw. Kapal ng mga mukha ng mga animal na to. Mahiya nga kayo kay Pastor Quiboloy. Baka magabaan ka, Mr. President. Susunod ka kay Boying Remulla. Nag-shake hands pa naman kayo. Kung sana naipasa na ni Boying Remulla yung corona niya, ikaw ang susunod sa kanya ngayon na magiging mukhang bangkay. Pinagkaisahan nila si Pastor Quiboloy at ang Davao. Pinapakita lang talaga ng pamilyang ito, no, kung gaano sila kagahaman sa yaman ng ibang tao. Gusto nilang kubkubin. Ikakasaya ninyo yon? Proud kayo nun na yumaman kayo dahil sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kadiri ang pamilya ninyo. Yaks! Kadiri talaga. Ay, di puta kayo. Magabaan sana kayo at magkandamatay kayong lahat, mga animal kayo.